Bata pa lang ako, sinasabi nila genius na daw ako. Hindi naman po ako yung totoong genius. Dahil po para sa akin, yung totoong genius po ay yung isang tao na nagpalaki po ng anak kahit mag-isa lang po siya.
Congratulations, anak! May anak na po kayong doktor.
Ang source ng inspiration.
All I want is for Lynette to suffer.
Gusto mo mapahamak yung nanay ko?
Oo.
Gigil!
Dax!
Kilig!
Bet kita.
Bet mo ko? What do you mean?
You know what I mean.
At aksyon!
Kumapit ka!
Ang certified guilty pleasure ng sambayanan na tinututukan on air at online. Umani rin ng maraming parangal. Kapit na sa pagtatapos ng pinakasinubaybayang daytime drama, AbotKamayNaPangarap.